Capricorn kasama ang Sagittarius. Inangat ng Sagittarius ang Capricorn mula sa pagiging seryoso. Ang Sagittarius ay nabighani sa disiplina at ambisyon ng Capricorn. Ang Capricorn ay inspirasyon ng optimismo ng Sagittarius. Gayunpaman, ang Capricorn ay madaling mairita sa walang malasakit at sobrang mapagbigay na saloobin ng Sagittarius sa pera. Ang Sagittarius ay kalmado at walang pakialam. Ayaw niya sa routine. Ang Capricorn ay hindi kalmado, mahilig sa routine at sineseryoso ang lahat. Ang kombinasyong ito ay talagang nangangailangan ng pag-unawa at pagtanggap sa isa't isa para sa kanilang mga pagkakaiba at pagpapahalaga sa pagkakatulad.
Isa lang bang malungkot na kanta ang love story mo? Naghintay ka ba para sa iyong prinsipe o prinsesa na kaakit-akit, ngunit sa halip ay nakakita ng palaka? Kumuha ng mga tumpak na insight sa pag-ibig mula sa aming pinagkakatiwalaan at tumpak na mga psychic reader. Itigil ang pag-aaksaya ng oras. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa isang walong daan, apat na raan, siyam na walo, walo pito pitong pito o online sa absolutely psychic dot com.